Nila?
Medyo nakakabahala lang yung pamamaraan, strategy ng mga pulis, kaugnay doon sa paghuhuli ng sinuman na mapagbibintangan ng anumang krimen. So, hindi sapat, no, yung ginawa, sinasabi ay hot pursuit daw to. Pero dapat nung araw na yon na naaresto na at may mga ebidensya na naipakita ang mga pulis. Pero bumalik pa kinabukasan eh. So, yun ang narinig natin kwento mo para hulihin. Based lang doon sa meron daw witness na sinasabi nakakita doon sa pagsusunog ng minibus or whatever no ano nasasakyan. Kaya ginagawa din ito eh sa ating mga aktivista eh, sa mga oposisyon na kakasuhan bigla, no, ng kung ano-anong mga kaso. Eh nga, di nga siguro alam siguro ni Jade dyan, ano, yung mga aktivista, di rin nila alam na may mga ganong kaso sila. Bibintangan sila ng murder, bibintangan sila ng arson, or whatever. So nangyari na rin yan sa mga leaders ng mga teachers na mga na-dismiss naman dahil wala naman talaga silang mga sa mga ebidensya. Kaya tigilan na ng PNP, no? Maging professional naman kayo at maging scientific kayo doon sa pagbibintang or pagpa-file ng kaso. Hindi sapat yung meron lang kayong hinugot na witness at sabihin, ah, ito na yun, ito yung nakikita ko. So, yun po, at magpapatuloy po, no, yung investigasyon at sana makamit din ni Jade Castro yung kanyang, yung hustisya at panagutin itong mga miyembro ng PNP na ito na tingin natin ay hindi maayos, no, yung kanilang ginagawang investigasyon at pagpa-file ng kaso. Kay